What's up guys? Nandito ako ngayon guys sa ano, Bagbag Cemetery. So ganun. Uh, share ko lang sa inyo. So etong part na to guys, ito yung mga buto na yung nilalagay dito kasi maliit, maliit na space na to. So ito yung mga kabaong. So first time ko guys maglakad mag-isa dito. Ayan. So weird, nakakatakot pag mag-isa ka lang, pero hindi ka dapat matakot kasi ano, mga patay na sila. Yun nga lang, hindi ka sanay sa mga ganung mangyayari kapag ka may nakita kang hindi ka nais-nais na ano, espiritu or ano man. So ito guys, oh. Diba? So sa dami na namatay na guys na tao, no? Biruin mo, ganun din yung nabubuhay na tao, yung sinisilang. So ito siya. Ito March nineteen ninety-two. Ito bata pa to guys namatay. So nakakilabot naman guys kasi ano, kahit ganito mga ano, maliwanag, kinikilabutan ako guys. Hmm, ayan. Lalo na siguro paggabi ka. Paggabi ka pumunta rito, so yun. Kailangan may kasama ka talaga. Tapos puno ka ng panalangin para ano, malakas yung spiritual mo. Para hindi ka pasukin ng ano, masamang espiritu. Ito mga, ito baby guys. Oh. Ito baby. So yun guys, no, yun lang guys. Share ko lang sa inyo itong ano. So siguro gagawa tayo ng mga video na ganito. Pupunta ako sa mga ano, sa mga ganitong lugar, sementeryo, para kakaiba naman. So ayan. Weird lang kasi ako lang mag-isa dito guys, tingnan nyo. Oh, ayan, ako lang mag-isa. Ang dami na namatay dito sa sa mundong ito. Iba-ibang tao.
Grabe guys, no? Hindi mo akalain guys na ano, kapag ka may taong namatay, meron ding ah, buhay na darating. So, yun lang. Kapag ka ano, habang buhay pa tayo guys, gawin na natin yung tama. Gawin na natin yung nararapat natin gawin sa buhay. Tapos syempre, mahalin natin yung mga kamag-anak natin, magulang, kapatid, mga anak. Kasi tayo pa yung buhay eh. Kasi pagka namatay na tayo, hindi na natin masasabi dun sa taong mahal natin na yumao na mahal mo, ah, mahal kita. Eh kasi patay na. So kailangan habang buhay pa, iparamdam na natin. Yan. Paramdam na natin kung gaano sila ka, kung gaano natin sila kamahal. So guys, speechless kasi ako ngayon kasi puyat ako. Yun guys. Yan. Speechless kasi ako ngayon guys. Kasi puyat ako guys. So ayan. Yun lang. Uh, ingat tayo guys lagi. Tapos lagi tayong manalangin. Uh, nalangin din natin yung lahat ng pamilya natin. Na sana maging okay lahat. At ingatan tayo ng Diyos. So yun lang guys. Nitro mode. Peace, peace. Uwi na kami.